Pa-deliver ulit tayo guys ng dalawang case ng Coke 8 ounce, isang case ng RC Mega, isang case ng Cobra at isang case ng RC Small. Tapos nagpadagdag ako ng limang kaha lang na Marlboro Red kasi dadaan na bukas yung aking PMFTC, naubusan ako kaya yan. Nagpa-deliver ako ng, isinabay ko sa deliver ang limang kaha ng Marlboro. So ang total niyan guys na pinagbayaran ko ay 1,836. Yan, konti lang ngayon guys.
Hi guys! Magandang umaga, magandang araw, at magandang hapon sa inyong lahat dyan, saan man panig ng mundo. <laughs> Dumaan ngayon yung aking PMFTC, pero ngayon ay araw ng Huwebes. Ang dapat talagang daan niya ay bukas pa, July 12, yun ay Friday, dahil nagpalit nga sila ng araw, ginawang every Friday. Pero dahil sa nawalan daw sila ng ahente, yung reliever ay ginawang Huwebes. So, hindi rin niya napansin na ang nasa resibo ay July 12. Ang sabi niya sa akin, ay siya ma'am, babalik na lang kami bukas kasi hindi ko napansin na 12 pala ang inyong date ng pagdaan namin. Pero sabi ko naman, dahil nga kaninang umaga ay nagpa-deliver din ako ng soft drinks, kasi nga naubusan na rin ako ng Marlboro Red, nagpadamay na rin ako kaninang umaga ng Marlboro Red kasi ubos na ubos. Kaya kaninang umaga, limang kaha lang yung ipinasabay ko sa aking mga soft drinks kasi nga alam ko bukas pa ang daan. <laughs> Bukas pa ang daan ng PMFTC. So, sabi ko, total, nagpabili na rin ako sa bayan kanina ng limang kaha lang kasi expect ko talaga bukas pa kayo. Babayaran ko na rin yung aking consignment. Yun ay worth 7,000 plus. Buti na lang may natira pa tayong pera. <laughs> Kasi kahapon, sunod-sunod ang ating deliveries at buti na lang meron pa rin tayo natirang budget para doon. So, binayaran ko yung aking consignment at nagpababa tayo ng panibago. Ito ay Marlboro Red, 1, 2, 3, 4, 5, limang rim ng Marlboro Red at isang rim lang ng Marlboro Lights at limang kaha lang na Fortune na green. Tigisa lang, isang rim lang nito, Marlboro Lights, kasi isang tao lang yung bumibili sa akin ng Marlboro Lights at saka paisa-isa na iba. Tapos ito, meron din akong suki, pero isang suki ko lang yun din. Yan. Kaya limang kaha lang yun. Ang madami talagang kinukuha ko sa PMFTC ay ang Marlboro Red at talagang ito naman ang talagang mabentang mabenta. So, yan nga guys.
Unexpected ang pagdaan ng PMFTC, buti na lang kahit papano meron pa rin tayo natirang pambayad sa kanila. <laughs> Pero kung sakali naman na talagang wala guys, payag naman sila na bukas na lang kasi sabi nga niya, sabi nung ahente, ay babalik na lang po ako bukas. Pero sabi ko okay lang na ngayon ko bayaran kasi magpapababa na rin naman ako ng sigarilyo. So yan guys, ang ganap ngayong araw ng Huwebes.
Share ko na rin guys kung gaano kadami ang nagiging barya ko dito sa tindahan. Ito guys, dito ko nilalagay yung bagong 5 peso coins. Lahat yan ay puro bagong 5 peso coins. Katulad nga ng sinabi ko sa nakaraang vlog ko, hinihiwalay ko talaga yung bagong 5 peso coins dahil malimit ay napagkakamalan siyang piso. Para maiwasan natin yung ganong pagkakamali, hinihiwalay ko na kaagad ang mga bagong 5 pesos. Yan. At kailangan ko na rin siyang bilangin ngayon guys. Yun nga, kailangan ko na talaga siyang bilangin dahil napakarami na. Papuno na rin itong aking isang pouch dahil may hiwa siya dito. Hindi pwedeng lumampas siya dito sa hiwang ito kasi aawas na siya. Kaya kailangan ko na siyang bilangin talaga guys. Ayan guys, nakabilang ko na yung aking barya. Nakapagbilang ako ng 1, 2, 3, 6. Bali, ang nabilang kong coins guys ay 2,600. Yan. May pang-abang na tayo. Ito'y pang-abang. Pag mayroon akong deliveries, ito ang aking ibabayad. At least nabawasan ko na yung laman ng aking basin. Hindi na magtatalsikan dahil nabawasan na siya. Yan. Malaki-laki din guys, 2,600. Ilalagay ko na siya sa aking bag, dito sa aking bag na ito. Para kung sakaling meron akong deliveries, ay meron na akong dudukutin din eh. Yan, dito na siya lahat. Yan. Pag nagpa-deliver ako, dito na lang ako kukuha. Ready na siya. Ready na siyang ibayad. Yan, 2,600. So, yan guys, ang ganap ngayong araw ng Huwebes. O yan, di ba napaka-productive ng aking araw? Habang naka-live ay nagbibilang ng barya. Yan, natapos ako ng aking live, natapos din ako ng pagbibilang ng aking barya. So yan nga guys, nakapag-ipon tayo ng, nakapagbilang tayo ng worth 2,600 na coins. At anumang oras na may deliveries ako ay basta ko na lang siyang dudukutin. Yun ay pang-abang. Ready na siyang ibayad kung sakaling ako may deliveries na parating. So yun lang guys, ang aking share ngayong araw na to, ang aking ganap sa araw na to. Napaka-busy, daming laging trabaho, pero naiagaw pa rin ang pag-update. <laughs> So yun lang guys, bye everyone! God bless us all!